Paano ba natin ma-check ang ating pulser na hindi na ginagamitan ng multi tester? Sa video na ito mga bro ay mag-test or mag-check tayo ng pulser gamit lamang ang LED, yung maliit mga bro. Itong LED na to mga bro ay LED ito ng lighter mga bro, yung maliit. Right, so bago natin umpisahan ay sa mga hindi pa nakapag-subscribe ay paki-subscribe naman muna at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright.
Kryj Moto DIY.
Alright, so dito sa ating motor ay papunta tayo dito sa connections ng ating stator. Yung connections galing stator ay bubuksan natin yan at hanapin natin yung blue na may lining na yellow kapag Honda ang ating motor at yung green na may lining na white. Yan yung linya ng ating pulser. Pagkatapos ay bubunutin natin yung dalawang wire na yan sa kanyang pagkakadugtong. Dito ay may dalawang connectors lang yan, tapos bubunutin lang muna natin. Right, so matapos nating mabunot ay itong linya na galing mismo ng ating stator ay yung dalawang wire na yan ay yan yung lalagyan natin ng LED. Ito mga bro. Yung dalawang terminal or dalawang paa ng ating LED ay isuksok nyo lang doon or i-connecta nyo lang doon sa blue na may lining na yellow at saka green na may lining na white. Tig-isa sila dyan mga bro. At pagkatapos nyong maitap dyan or maisuksok dyan yung LED ay i-kick nyo mga bro. Kahit hindi nyo na susian ang yung motor ay okay lang yan. Lalabas din ang iilaw din yan kapag okay ang ating pulser. Right, so kung makikita nyo mga bro ay nagkukurap-kurap siya mga bro. Kumukuti-kutitap. Ibig sabihin yan mga bro ay okay ang ating pulser. Nagpo-produce pa siya ng kuryente patungo doon sa ating CDI. At kapag hindi naman yan umilaw mga bro, kapag ikinik natin ay malamang sira na ang ating pulser. So ganun lang mga bro, napakadali at napakasimple lang nating i-check ang ating pulser kapag LED lang ang ating gagamitin.
Alright, so paano naman kung nakabaklas ang ating pulser sa ating makina? Paano ba natin ito ma-check? Alright, so dito sa ating linya ng ating pulser ay hanapin nyo lang yung kulay green na may lining na white at saka blue na may lining na white or blue na may lining na yellow. Yan ang linya ng pulser. Matapos ay same procedure, itap nyo lang or idugtong nyo lang yung paa ng ating LED. Tig-isa sila sa paa ng ating LED. Ganyan mga bro. Pagkatapos yung maitap ay or maidugtong yung LED, yung tig-isang paa ng LED, tig-isa sa linya ng ating pulser, yung green na may lining na white at blue na may lining na white, ay pagkatapos niyan ay tapikin nyo itong pulser. Yan. Ang kanyang trigger, yan. Tapikin nyo lang yan ng kahit anong metal object na pwedeng idikit natin dyan. Tapikin nyo lang yan. At kapag umilaw yan mga bro, once na tinapik natin, ay nangangahulugan lamang yan na okay ang ating pulser. At kapag hindi naman yan iilaw, kapag tinapik natin ng kahit anong metal object, ay meaning bad ang ating pulser at hindi na nagpo-produce ng kuryente patungo sa ating CDI. Right, so ganun lang mga bro. Maraming salamat hanggang sa susunod.
Look, someone's coming to help them. It's the lifeguards!